Mga idol, ganito ba kayo mag-adobo? Hmm. At ganito ako mag-video. Alam ba ninyo itong adobong ito? Adobo ni Alfredo Lacerna Vlog. Ang pagluluto, gayatin nyo ng pino ang luya para makain din. Walang tapon yun, sigurado. Oh, malinamnam na adobo. Ayan, papakatiin lang natin. Mm. Walang lahok yan. Karne talaga, puro. Hmm. Ha? Pinino ko talaga ang luya para makain. Subukan nyo pag kayo nagluto ng adobo. Kahit anong luto na may luya, gayatin nyo ng pinong-pino. Hindi ramdam ng kakain. Kasi yung iba tinataw, natatapon lang, sayang. Ba't mo lagyan ng luya kung may itapon lang? Ako, pag ako nagluto, pinipino ko ang ano, bawang, sibuyas, luya para hindi matapon. Kain lahat. Kasi ang luya, nakakaano sa katawan, nakakatulong din sa ating pangangatawan. Gamot din yan sa ating mga may karamdaman sa katawan. Sa mga ano, sa mga may hangin sa katawan, may kabag, yan. Luya ang kailangan. Pag kinakabagan ka, yung utot ka ng utot. Utot ka ng utot, dighay ka ng dighay, puro hangin ang katawan, kailangan ng luya. Diyan, ilagay mo rin sa adobo ang luya. Yan, oh. Kaya ako naman, ano, baliktad pati ako kung mag, ano, mag, mag-video ngayon. Baliktad naman. Kung yun ay, ano, ah, nakikita ang bawang, sibuyas, luya na ginayat, ako, paano na, pakati na ako mag, ano, maluluto ng aking adobo. Ano, nagmamanti-mantika na, oh. Wow, nasa gitsit na, oh. Dapat na maluto yan. Ganyan, balik rin naman natin ngayon ang pagluluto. Ang pagbibideo. Videohan naman natin yung nasa gitna na, yung maluluto na siya. Lagi nakakasawa ng panoorin yung itong bawang, ito ang sibuyas. Ito, nagayat na ako ng ganito, nagayat na ako ng ganyan. Ako. Bago, baguhin naman natin ngayon ang pag-video. Yung nasa kalati na. Oh, di ba? Di kita nyo ng luto na kagad. Basta ang gayat ay pinong-pino. Pinong-pinong luya. At hindi mararamdaman ng kakain kung may luya o ano, bawang. Pero ang bango.
Napakabango. Napakabango ng ano, ng bawang sibuyas luya. Ayan oh, nagmamanti-mantika na siya oh. Hmm. Sobrang bango nito. Kahit subukan nyong lutuin. Ganitong luto ninyo, yung pinong-pino ang ano, ang bango. Walang kalansa-lansa ang baboy. Yan. Oh. Ha? Ganyan ang pagluluto ni Alfredo Lacerna Vlog. Sulong hawak ng ano, ng ano niya, camera. Yan oh. Shout out sa inyo sa mga manonood nito. Comment lang. Hmm. Yung mga ano, uh, si Ma'am ano, si Ma'am Melody Aban, mahilig sa adobo. Ayan oh.
Oh, ano yan?
Hmm. Yan na. Oh.
Adobo?
Ikaw, Ma'am, ano to? Cyrus of Life ba yan? Si Ma'am, uh, ano yan? Ma'am kay Gurutan. Farmer's Life kay Gurutan. Oh, ayan. Cyprus Life. Ayan oh. Oh. Yan ang tunay. Hmm. Sarap ano. Nasa gitsit na oh. Oh. Ah, sagitsit na siya. Oh, maraming maraming pong salamat sa inyo pagsubaybay.
Okay.